Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Ikalabing walong Kabanata. Mga Kaluluwang Nagdurusa.
Padre Salve!
Padre Salve!
Padre Salve! Padre Salve!
Mas gusto ko na si Padre Salve ang magmisa sa atin.
Ako rin. Hindi! Mas gusto ko si Padre Damaso.
Mas maganda kung si Padre Sevilla yung magmisa sa atin sa kapistahan.
Sangayon ako. Hindi, hindi ako sumasang-ayon.
Magandang hapon po. Mukhang galit pa ang mga padre. Kailangan ko siyang kausapin. Dapat makumbinsi ko siyang walang kasalanan ang aking anak na si Basilio at para makita ko na rin kung nasaan si Crispin. Ang tanging makakapagpagaan lang ng aking loob ay ang makita at makausap ang anak ko. Maaari ko bang makausap ang pari?
May sakit.
Si Crispin po! Si Crispin po ba ay nasa sakristiya?
Wala siya dito. Umuwi siya sa, sa bahay niyo, di ba? Huwag ka na magkaila.
Hindi. Hindi maaari. Si Basilio ang nasa bahay. Pakiusap. Gusto ko makausap ang aking anak.
Oo, nandito si Crispin dati. Pero kumaripas ng takbo at nung magnakaw ng kung anong mga bagay dito. Kaya ayun, inutusan ako ni Kura na isumbong sa mga Guardia Civil.
Hindi. Hindi yan totoo!
Kahit anong ikinabuti mo bilang asawa, kung masama ang ama, mas magiging masahol sa ama ang pinakabata.
Kailangan kong gumawa ng paraan. Kailangan kong mahanap ang anak ko. Kailangan kong mahanap ang aking anak. Kailangan kong mahanap si Crispin. Basilio, Crispin, hintayin niyo ako. Magkikita tayong muli, Crispin. Magkikita tayo.